Paano mawala ang unoriginal content? Okay guys, unoriginal, it means hindi po yan sa inyo. Okay? Kaya content naman ang sinasabi guys, so ibig sabihin may problema yung in-upload mong video. So hindi sa'yo yung in-upload mong video at may nag-claim na owner sa video yon. So ano ang dapat mong gawin para mawala ang Isa lang guys, dapat i-delete mo agad yung video yon kung alam mo naman na hindi talaga ito sa'yo, para mawala yung violation mo na unoriginal content.
Violation?
Kasi guys, may iba kasi guys, nag-upload sila ng video, kinuha nila sa ibang platform, YouTube, TikTok, or saang T V series. Ngayon, umabot ng one million views. Guys, huwag kayong maghinayang sa one million views kasi pag hindi nyo yan tinanggal yung content na yan, hinding hindi kayo ma-monetize. So kung pababayaan nyo yun guys, po pwede po maging not recommendable ang inyong mga account, ang inyong Facebook, at posible din pong magle-less ang visibility nito. Hindi na po i-recommend ni Meta ang inyong mga account. So, konti na lang ang makakapanood. Okay? So guys, kung may natutunan, please like and share this video and follow mo ko for more tips. Thank you so much. Mwah.